Sir, buntag. <clears throat> Sabi naghanas tao sa Iligan, no? Karon ang D and D Festival. Ni karon padulong sila sa amphitheater para sa contest. Karon giparada sila sa highway dahil nakabantay ang ato ang mga operatiba sa tanang mga department sa L G U og sa kasundaluhan og sa P N P og sa C S I I G sa anti-crime, no? Dahil daghan jud kayo nakita na to karon, daghan kay tao. Daghan kay tao ang ni-attend. Makita ninyo karon puno ang Iligan City, puno. Siyempre sa kuan, uh, pag-security nato, uh, sa atong pag-secure sa atong mga kababayan sa Iligan City, grabe nagkalat jud ang ato ang mga operatiba. Nagkalat-kalat sila diri sa Iligan. Bisan asa nga kanto naa sila. Bisan asa nga kanto. Dayon muna gilid-gilid lang bitaw mga P N P, nas gilid, na diha. Tuwa didto kana. Tapos napadiha sa pikas, na diha sa pikas. No, daghan kayo. Hmm. Lailain silang pwesto sa kuan. Daghan kayo ang pwesto. <clears throat> Lugar kayo. Hello. Ah, imong papa. <laughs> Ah. Wala na dito, nahulahi pa. Oh, nasa P N P nato diri sa pikas. Sinak. Daghan kay sila. Abay nak. Ang mga pamangkin. Daghan kayo sila karon. Grabe, nagkalat ang ato ang mga kuan. Ah, didagsa sa mga tao karon, didagsa gikan sa mga lugar-lugar, no? Lain-laing mga lugar sa Pilipinas, nanganhi jud taon sila. Sarge. Oh, last na to, last na to. Oh, amphitheater na rin ta. Okay. Kalat sila, no? Ato mga sir diha, ato mga P N P, na diha ato mga P N P.
Labi daghana mga pamilya-pamilya. Dili pa ni siya pa, mao kaning kuan pa. Napay sinulog ani sa ning pagpiesta jud sa Iligan. Piyesta jud sa Iligan, naa jud sila. Kana naa diha nakapista to mga P N P. Diha. Oh. Kana. Oh, mga San Miguel oh. Naulahi ang yawa. Naulahi ang yawa. Na sila. Hanas tao, no? Di bibo jud kay ning Iligan pag piyesta jud sa Iligan, grabe jud dagsaon jud ni siya kay tungod sa uh, Señor San Miguel Arcangel. Uh, kabalo man ta kung unsa ka milagroso si Arcangel para sa pagprotekta sa atoang dakbayan, no? Na. Mo ni atong simbahan diri sa katedral. Mo na siya. Naa diha si Señor San Miguel ang atoang patron. Naa diha, no, dayon sa pagkuan ani mo'y daghan kayo kaning pagnaog sa ah, pagpiesta pohon ay prosesyon siya. Grabe jud. Na naa diha si Señor San Miguel. Na. Kay karon subayon nato ato ang mga kauban na dito sa City Hall. No, sa amphitheater. Sa amphitheater. Na. Mga picture-picture sila, mga pamilya oh. Hmm. Picture-picture sila. Ah, tanawa oh. Picture-picture sila. Na sila. Picture-picture sila diha. Dayon bali papunta nami og amphitheater. Amphitheater nami para i-secure na sa ato ang mga oh, bye-bye sila oh. Na. Then balik ng taon niya no, mga kuan, mga kuan mo, update na to sa Iligan City ang pagselebra ang selebrasyon sa ato na ta dito, layo na kay sila oh. Diyandi Festival twenty twenty-five din din sa Iligan City.